Hi guys! Happy, happy, happy Valentine's!
Mangurat man ka.
<laughs> Pangurat man ka.
Mangurat.
<laughs> Kuratan di ay. Gasalig ka na yung kay Valentine.
Sana all.
Ayan ang mga kaibigan kong mahilig mag-selfie. Kahit saang sulok ng galaan namin. Ayan, selfie, selfie, left, right. Sige lang, selfie lang ng selfie.
<laughs> Ano daw? <laughs> Wa ka tingog oy. <laughs> Ah, sige, sige, cheese. Sabok yung. Asa, asa?
Pinas, oh, magwapo lang niya. Sa pilit pa ba kay naay kuwan dito, naay flower.
Tara!
Pinagin.
Lang, kana kung murag mag-inom ka. Dire.
Dali na kay walay tao.
Sa siya naglutaw.
Ay,
Naman naman oh, naman
dali na.
Dire. Dire ka lang.
Sa lura si mong kamot.
Dito. Taas ang kamot. No. Yan na oh. Ana all. Laat. House. Puti. Yan na ka. Tama? White house. Ka white white car. I love you, baby. And this is that I like to
Guys, good afternoon. Happy Friday sa lahat po na nasa Middle East, sa lahat po ng mga OFW. Happy Friday. Pero pag nasa Pilipinas po tayo, happy Sunday. O, diba? Baliktad. Okay. Nandito na naman kami after Simba. Dito kami ngayon nag rumini-mini. Diba? Tirik-tirik na tirik ang araw.
Na may photographer. <laughs>
Wala, mangita ko si Mario kay mo.
Yes, guys. Here, nindot kaayo ang view dire. Ha? Nindot kaayo? Dako kaayong barko. Asa tong barko?
Wala man gusto sa pick up line.
Dito man ta paingon. So go. Go TikTok now.
Wala man gusto
Naman tag di na magulan. Diba? Sa nandito po ngayon sa Qatar, gala po kayo dito. Upo-upo, marami, libre. Libre lang. Dalhin nyo yung mga kadate nyo, lahat. So, ay, bilat ni Mama. <laughs> So, we go walking. Nandito tayo sa tabi ng dagat. Ang lamig ng simoy ng hangin.
Wala na lagay ko andira. Usa din ha. Wala usa din na.
Building, manggod na gud.
Wala bang gunaray aray ka mga taray, di ba natakluban ba siya sa kuan?
Oh.
Napod di ko ano na ko play. Usa man na. Dira man siguro tong kuan.
Ha? Grabe siya. Ang kapal-kapal na yung ano mo. Suot. Ang dami oh. Samantala yung sa akin oh.
Ito wala ko no, pero kung dalunggan. No, pero kung dalunggan.
<laughs> Hangin, manggod. Okay lang tagdili hangin sa. Yan, daghang kay tao diri. Tugnaw gid siya. <laughs> Okay, quickly para mawa ang tugnaw. Woo! Daghang kalapati oh. Daghay kalapati. Tsaka naa diha. Nganong daghay man kuan diri?
Di ba? Ang dami nila. Marami sigurong food dyan, kaya nandyan sila. Uy! Careful! Kaayo, ang imong makita mga kuan. Tawag ani. Guys, aakyat na sila kasi hindi nila nakayanan ng lamig. So, we're going home. Or we're going to another location.
Dali ko sa lapad. Ay, ginahangin akong buhok.
<laughs> Hangin, oy.
Wait lang, bro, nang lupad. Pang?
Ay, o, diba? Bakit?
Murag style siya sa kanang kuan sa kanang kata sa wakra gani nga suit.
Asa kita na nakaato, Ray? Fake binis? Dire ah.
Asa?
Dito ta sa likod ni Katkat. Dire ta nanaog.
Ayo. Tara na. Diri man na naka oh.
Nindot kayo na sa taas.
Sa taas view. Sa view. Asa naman ta? Asa ba city? Tara.
Unsay na dira? To ta dire dire na punta wa may view diha.
Mga ito mo sa dara sa diya karang naman. Grabe gahi abot nilang panit di mo sila tugnaw.
Kinsa? Ang gahi mo gani akong panit.
Pumunta. Ay, nako. Dapat meron tayong nakalo. Ako na. Ito, naka-prepare. Effective na yan. Nagkamay pa rin sa 31 na yun ay katugnaw. Karon mawi ay tungod na itong
Guys, padahan-dahan ng baba ko guys kasi ang hirap ng suot ko. Ikaw kaya galing ng simbahan. Tapos, ayun mo. So be careful. Wala pod. Kung nagkurog-kurog pa ko, dili ba ako magtago kung kurog-kurog, kurog-kurog yun. Wala man.
May pharmacy di ayo. Palit ang
<laughs> Isip mo na ka. <laughs>
Oo, wala tulo ko si doon ko.
Ako right sipon.
Wala ko tagkuhan. Hot air balloon wala. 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 Dili ba ko?
Dili ba ang hot balloon, no? Air balloon? So guys, uwi na kami kasi hindi namin nakayanan, no? Ang lamig kaya ay, we're going exit na again. See? Sila ang kapal-kapal ng suot, samantala ako ang nipis-nipis ng suot ko. Diri ah, si Donabel. Ang daming barko oh. Malamig nga lang.
Kasi ano?
Dapat kasi hindi naghangin. Diba?
Naka-black, nice kay pagpa-picture. Dahil ba wala siya ganado siya magpa-picture, hindi siya ganado siya attire.
<laughs> Oo. Mo dahil gusto siya muli. <laughs>
Asa naman ta? Ay, balik naman.
Okay, where we going?
Asa na ta?
Magbook na mo. Going home.
Ano sa kwan? Station. Station doon.
Naa. Souq Waqif. Sana wala siya naghangin. Para tuloy-tuloy.